Mga Kuls Idol, nandito tayo sa gulayan, sa parlan, at tayo magdidilig na naman mga Kuls Idol. Like and share at paki-comment sa comment section. Ang hindi pa nakapalo, palo na. Yan, what's up mga Kuls Idol? Ayan, at paki-subscribe na rin ang aking munting YouTube channel, Leonardo Alias Vlog. Sipag lang tayo mga Kuls Idol sa mga ganitong gawain bilang nagagarden. Mga sitaw yan mga Kuls Idol, at tuloy-tuloy lang namin ang aming mga ginagawa dito. Para sa ganun tuloy-tuloy ang biyaya. Thank you so much po sa lahat na sumusuporta. Ayan. Ganun lang mga Kuls Idol. Sipag lang talaga tayo mga Kuls Idol. Walang sawang pagtatanim. Tuloy-tuloy lang ang mga ganitong ginagawa. Para sa ganun ay tuloy-tuloy ang biyaya mga Kuls Idol. Ayan. Shout out sa inyong lahat dyan. Ayan. Go-go lang tayo mga Kuls Idol. Walang susuko kung sino man dyan. Ayan. Ganun lang mga Kuls Idol yan. Ang lemongrass. Lemongrass mga Kuls Idol. At sitaw. Sipag lang tayo. Para sa ganun tuloy-tuloy ang ating biyaya. Bigay ng Maykapal. Sitaw. Yan ang mga halamang bulaklak mga Kuls Idol. Didiligan natin para sa ganun ay tuloy-tuloy ang kanyang pag cover sa init. Sobrang init dito sa Luzon mga Kuls Idol. At ingat ang lahat, be safe na lang. At laging magdala ng payong at tubig para sa ganun ay iwas sa anumang mga sakuna mga Kuls Idol. Didiligan natin mga Kuls Idol para bukas ay maganda ang kanyang pag ano sa umaga. Sipag lang talaga mga Kuls Idol.
Walang sipag, wala. Nga nga tayo mga Kuls Idol pag walang sipag. Kailangan magsipag talaga.
Oh! Uwi na, sabi mo.
Umuwi na kasi may ginatas.
Ha?
May ginagatas siya.
Madali.
Padididiin pa niya eh.
Mamam. Mamam.
Ha?
Mamam.
Oh, tagay na naman yun.
Aga ng pare mo ha. Aga pumasok ha. Hoy.
Oh.
Aga pumasok ha. Nandiyan na ha.
Siyempre, uwi rin na maaga eh.
Alam ko.
Alam naman natin yan, kilala na natin yan eh. Maaga papasok, uwi ng maaga, alas 11.
Hindi maaga pala.
Pagpasok pa lang, hawak cellphone eh.
Ate.
Cellphone agad. Oo.
Anong dilig eh?
<laughs>
Nabubuhay ah.
Kaya nga.
Anong tanim yan?
Okra. Ayan, ang tubo na oh.
Maraming salamat, mga Idol.